Bebang! Lumabas ka dyan! May kasalanan ka kay Boyong!
Lagot! Hindi pa rin umalis sa aling Bruha! Pati si Boyong!
Hoy, Bebang! Magpakita ka sa amin! Hanapin mo kami! <laughs> Boyong anak, huwag ka nang umiyak! Sisiguraduhin ko, makakaganti tayo kay Bebang dahil sa ginawa niya sa'yo.
Nay! Lalong lumala yung black eye ko! Tignan mo! Ang itim-itim na! Naku! Kawawa naman si Boyong ko!
Bebang! Lumabas ka dyan! Pagbilang ko tatlo, kakalampagin ko tong bahay niyo!
Anong gagawin ko?
Isa! Dalawa!
Aling Bruha! Tama na po! Ayoko po ng gulo!
Ay aba? Ayaw mo pala ng gulo? Pero sinapak mo si Boyong? Pagbayaran mo tong ginawa mo sa akin, Bebang!
Boyong! Nagsorry na ako sa iyo ah!
Wala akong mapapala sa sorry mo! Hindi mo magagamot tong black eye ko!
Eh anong gagawin ko para mapatawad mo ko?
Lumabas ka dyan para lalagyan din kita ng black eye!
Ano? Black eye? Hindi pwede!
Lumabas ka dyan, Bebang! Pagbayaran mo yung ginawa mo kay Boyong!
Pero aling Bruha, dito lang po ako sa bahay. Ayoko pong lumapit sa inyo. Nay, palabasin niyo po si Bebang.
Hindi kami alis dito hanggat hindi ka lumalabas, Bebang!
Kapag hindi po kayo alis dyan, aling Bruha, tatawag po ako ng tanod.
Ay aba, may gana ka pang tumawag ng barangay tanod? Ikaw na nga tong sumapa kay Boyong? Sige, tumawag ka ng tanod, Bebang, para ikaw yung ipakukulong namin.
Ayaw nga no, ako yung huli ng barangay tanod.
<laughs> Iisa lang yung pwedeng mangyari, Bebang. Lalabas ka dyan o ipapahuli kita sa barangay tanod.
Anong gagawin ko? Wala pa naman si nanay.
Bilis na! Lumabas ka na dyan!
Ayoko po, aling Bruha!
Babantayan ka namin dito! Gusto ko, makatikim ka rin ito!
Ayaw mo talaga akong tigilan, Boyong! Nagsorry naman ako sa'yo, ah!
Bebang! Bebang! Nay, si Princess, paparating! May kasalanan din yan sa akin! May naisip ako, Boyong. Magtago tayo, tapos huli natin si Princess. Sige po! <laughs>
Bakit kaya umalis sa aling Bruha? Tsaka si Boyong?
Bebang! Bebang! May papakita ko sa'yo!
Si Princess! Nasa labas ng bahay! Nasa gate!
Bebang! Perfect din ako sa exam ni teacher! Tingnan mo!
<laughs> Princess! Umalis ka dyan!
Bakit? Hindi ka ba masaya? Perfect ako sa exam?
Hindi sa ganon! Pero baka merong masamang mangyari sa'yo!
Ano naman yon?
Si Boyong, magiganti siya sa atin! Nagsumbong siya kay Aling Bruha!
Ha? Si Boyong Butiki? Nagsumbong sa pangit na kay Aling Bruha?
Ay aba, inasar pa ako nitong bungenge na to. Nay, ngayon na po, huli niyo na po si Princess. Lagot ka ngayon.
Princess! Sa likod mo!
Huli ka, Princess!
Ah! May bruha! Princess!
Hanggat hindi ka lalabas dyan sa bahay niyo, Bebang, kukunin namin si Princess!
Bitawan mo ako, aling bruha!
Tara na, Princess! Sumama ka sa akin!
Bebang! Tulong!
<laughs> Kay Princess na lang ako magigante! <laughs>
Guys, si Princess, hinuli niya aling bruha. Anong gagawin ko? Mag-comment lang kayo para sa part 4. Bye-bye!